Ang ganda ng flower. Dilaw na dilaw guys, oh.
Ah, pupunta na ako.
Dilaw na dilaw. Andun na si Mayor, oh. Flower yan eh. Flower lovers yan eh. Oh. Diba? Ganda. Mm. Wow. Wow. May bubuyog. Ah, bee. May bees. May bees. Uh-oh. Mahaba ito guys hanggang doon. Siyempre, isama natin yung anino natin. Charot. Ang dami nagbabike. Masarap na magbike. Hindi na siya mainit. Mahangin-hangin. Yeah. Doon yung baliktad na house. Asa na yun? Natakpan na. Hmm. Oh, nagtagpo oh. Pero hindi tinadhana. <laughs> Alis ka dyan. <laughs> May butterfly pa dun oh. Oh, ha? Butterfly ba yan? Mga ibon lang yun. Ang gagandang flower. Shout out pala sa mga ka-baby loves ko dyan ah. Manood naman kayo ng aking mga video. Ah! Tingnan mo, lumilipad siya. Lumilipad. Oh, ang ganda. Pangbugaw ng ibon yan kasi inaano ng mga ibon. Hmm. Diba? Ganda dito. Doon yung baliktad na house doon. Yun, nandun sa tawid. Baliktad na house. Marami pa kami dadaan ng mga magagandang flower. Flower. Flower, flower. Ayan. May naligaw na pink, oh. Naliligaw yung pink na yan, oh. Ang bango niya, grabe. Mabango siya. Mm. Mabango. Siyempre, pupunta na tayo kay Mayor kasi naantay na tayo. Yan. Shout out sa lahat dyan, ah. Mga manonood. Huwag kayong magsawang manood sa amin kasi ano, puro bike lang kami. Pero pag magandang ano, view, hihinto kami. Siyempre, magbibideo kami. O, diba? Okay. Nandito na lang ang aking video. Thank you for watching. Bye!